Sisimulan na ng Kamara de Representantes ngayong araw ang pagbusisi sa six point seven nine three trillion pesos na panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon. Ayon kay Nueva Ecija First District Representative Mikaela Suansing, chairperson ng House Committee on Appropriations, ipatutupad nila ang mga reforma sa pagtalakay sa pambansang budget.
Mhm.
Yung una po ay yung pag-abolish ng tinatawag na small committee. So ngayon po magkakaroon na po ng Subcommittee on Budget Amendments Review na nakapaloob mismo sa Committee on Appropriations na tatalakay po um, ng lahat ng mga proposed amendments um, sa sa ating sa ating budget. Yung ikalawa po, yung ating tinatawag na open bicam or uh, pagbubukas po ng Bicameral Conference Committee, at yung pangatlo po ay yung aktibong partisipasyon ng mga civil society organization.
Mhm. Mm.
Tiniyak naman ni Suansing na magiging bukas at transparent ang budget hearing.
Sa pagsisimula pa lang ng deliberasyon sa level ng Committee on Appropriations, nandiyan na po kaagad yung um, sa, uh, Subcommittee on Budget Amendments Review.
Uh-huh.
So parallel po yung pagtakbo ng mga deliberasyon sa pagtanggap uh, at pagdeliberate po sa mga um, amyenda.
Ang tinig ni Nueva Ecija First District Representative Mikaela Suansing, chairperson ng House Committee on Appropriations.